Ang iyong bayang pinagmulan ay ang langit.
Saan tayo nanggaling? Saan tayo pupunta pagkatapos nating mamatay? Kahit na maraming mga pilosopo, mga teologo, at mga siyentipiko ang naghanap ng sagot sa kahulugan ng buhay sa loob ng maraming siglo, hindi man lang sila makapagmungkahi ng teorya nang hindi sinasalungat ang kanilang mga sarili. Nang hindi nalalaman ang kahulugan ng buhay, ang mga tao ay gumagala-gala, natatali sa kanilang mga trabaho, at nahaharap sa kamatayan. Gaya ng kung paanong nalalagas ang mga dahon, tinatangay ng hangin, ang buhay natin ay wala kundi walang laman na panaginip, na gaya ng mga dahong nalaglag. Gayunman, may mahalagang bagay na nakatago sa ating buhay. Tinuturo ng Biblia na ang kamatayan ay nangangahulugang pagbalik sa langit. Ang bumalik ay nangangahulugang muling pagpunta sa pinanggalingan. Bago nilikha ng Diyos ang lupa, ikaw ay nasa langit. Nasaan ka, Job, nang nilikha ko ang lupa? Noon, ikaw ay nasa langit, at marami ang bilang ng iyong mga araw. Tinuro ng Diyos kay Job na bago siya isinilang sa lupa, nasa langit na siya. Tulad ni Job, nasa langit din tayo bago tayo isinilang sa lupa. Habang nasa lupa tayo, ang ating katawan ay tolda, kung saan sandaling nananahan ang ating kaluluwa. Kaya naman, tinawag ng mga apostol na tinuruan ni Jesus ang sangkatauhan na mga dayuhan at mga manlalakbay. Alam nila na ang ating bansang pinagmulan ay ang langit. Sa langit, kung saan walang limitasyon sa oras, espasyo, at bilis, tayo ay nagkasala. Ang sangkatauhan ay tinapon pababa sa lupa, na iwawala ang mga alaala ng langit. Dumadaing sa kirot ng mga kasalanan, ang mga tao ay nanginginig sa takot sa lahat ng uri ng mga sakuna. Hindi ka ba nangungulila sa ating maganda at maluwalhating tahanan? Wala na bang paraan upang makabalik sa ating maluwalhating makalangit na tahanan?
Makakabalik tayo tanging pag nahanap natin ang sagot. 2,000 taong nakalilipas, dumating si Jesus at nagturo sa atin kung paano natin matatanggap ang kapatawaran ng mga kasalanang nagawa natin sa langit, at binuksan niya ang daan tungo sa kaharian ng langit. Sa panahong ito, ibinalik ng Espiritu at ng babaeng ikakasal ang nawalang Paskwa, at inaakay nila tayo tungo sa ating walang hanggang tahanan, ang langit. Umaasa ako na ipagdiriwang mo ang ipinanumbalik na Paskwa, at babalik ka sa ating makalangit na tahanan na pinanabikan mo. Inaanyayahan ka namin sa ating walang hanggang tahanan, ang langit.